Meron na naman tayong napakinggan na isang video ni DJ Chinito na tips para sa mga OFW at susubukan uli natin itong bigyan o dugtungan ng mga pananaw natin mga boss. At ito yung video niya mga boss, pakinggan niyong mabuti at sabay-sabay tayong magbibigay ng pananaw natin bilang isang OFW.
Meron akong OFW tips. Makinig ka muna. Matagal ka man dyan or bago sa pagiging OFW, makakatulong to sa'yo. Alam ko na karamihan sa mga kababayan nating OFW, kaya ka nandyan kasi may gusto ka talagang marating sa buhay. Kasi kung wala, pwede ka naman mag-stay sa Pilipinas kasama yung pamilya mo. Pwede ka naman makontento na sa kung ano yung kinikita mo dati. Pero bakit ka nandyan sa ibang bansa? Kasi mayroon kang something na gustong iparanas sa family mo. Kaya naging option mo, naging choice mo ang maging isang OFW.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog kung ito ay iisipin.
At ayan mga boss, bago tayo magbigay ng sarili nating pananaw dito sa video na napanood natin, kamusta muna kayo mga boss at isang magandang araw sa inyo sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad. Yan mga boss, para dun sa unang sinasabi sa atin ni DJ Chinito na kaya tayo nandito sa abroad dahil may gusto tayong marating sa buhay. Well, sa point na yon tama naman. Siguro karamihan naman ng OFW na nagtatrabaho dito sa ibang bansa, ang goal nila is meron silang marating sa buhay o kahit papaano umasenso yung uri ng pamumuhay na meron sila. At para sa akin, yung pagiging isang OFW is a choice. Choice mo na umalis ng bansa, magtrabaho sa ibang bansa dahil sa mga sariling kadahilanan mo. Kasi hindi naman lahat ng umaalis ng bansa o hindi naman lahat ng nagiging OFW is hindi natapos ng pag-aaral o walang tinapos na propesyon. Karamihan sa mga OFW, may mga degree yan, may mga natapos yan, mga professional yan. Pero mas pinili pa rin nila yung abroad kaysa sa sariling bansa natin. Kasi para lang sa akin, kaya mas pinipili ng mga kapatid nating OFW na mga nag-aral o kaya naman may degree, may mga profession sa buhay na magtrabaho sa ibang bansa. Kasi nga sa ating bansa, napakababa ng pasahod. Parang yung karamihan sa mga Naging OFW ng mga professional isa nagiging practical na lang. Hindi na nila iniisip yung mga profession nila o mga natapos nila sa pag-aaral o kung ano man degree meron sila. Ang iniisip na lang nila yung kikitain nila. Kasi kung pagbabasihan talaga natin yung sahod dito sa abroad kumpara sa sahod sa Pilipinas, talaga malaki yung diferensya o pagkakaiba. Kasi dito sa abroad, yung isang ordinaryong OFW na hindi nakapag-aral, kaya niyang kumita ng 100,000 o kahit mas maigit pa sa 100,000. Na sa atin, para kitain mo yung halaga na yon, kailangan talaga mataas na yung pinag-aralan mo. Kaya siguro, ang isang dahilan kaya umaalis ng bansa yung mga kapatid nating OFW at nagdidesisyon na magtrabaho sa ibang bansa dahil na rin doon sa oportunidad na binibigay sa kanila ng abroad. At oo, syempre nakakalungkot isipin na yung isang OFW na nag-aral tapos pakikinabangan ng ibang bansa. Pero hindi rin kasi natin masisisi yung mga kapatid nating OFW na nagkaroon na ng profesyon sa buhay na mag-decide magtrabaho sa abroad kasi nga doon sa agwat ng kinikita natin sa Pilipinas kumpara dito sa abroad. Kaya yung iba mas pinipili na lang nila na lunukin muna yung kanilang mga pride na wag munang isipin yung kanilang mga pinag-aralan, no, para kumita ng medyo malaki-laking pera. At tinatanim na lang sa mga utak nila na yung pinag-aralan naman nandyan lang yan, hindi naman yan mawawala. Pero siyempre, sayang nga din naman yung pinag-aralan mo tapos pupunta ka ng abroad na hindi mo naman magagamit. Actually, maraming mga kababayan natin o mga kapatid nating OFW na nagtatrabaho dito sa abroad na talaga namang hindi naman nagagamit yung kanilang natapos o pinag-aralan. At isa na tayo doon mga boss. Tayo tapos din naman tayo ng kolehiyo kahit papaano, natapos din naman natin yung pag-aaral natin. Pero ito, mas pinili nating magtrabaho dito sa abroad para kumita ng mas malaking pera at para matustusan yung mga pangangailangan. So yun nga eh, medyo malaki na nga yung kinikita mo dito sa abroad, pero dahil sa lawak ng iyong obligasyon, kinukulang ka pa rin dun sa mga dapat na pagkagastusan mo. Eh paano pa kaya kung nasa Pilipinas ka? Oo nga, nagagamit mo yung profession mo, nagagawa mo yung trabaho mo base dun sa pinag-aralan mo, pero yung sweldo na meron ka ay napakaliit. Kaya siguro kung maayos lang yung kitaan sa bansa natin, malilimitaan yung mga kababayan natin na magsialisan at magtrabaho sa abroad. Pero wala eh, kung ordinaryo ka na Pilipino at hindi ka pinanganak na mayaman o may kaya sa buhay, talagang hindi kakayanin yung sweldo na kikitain mo sa Pilipinas para ipantustos mo sa pamilya mo.
Kaya ayon, nagdidesisyon na lang tayo na magtrabaho sa ibang bansa para kahit papaano maipadanas natin yung mga gusto nating ipadanas sa mga tao na mahal natin sa buhay. At isasantabi na muna natin yung ating mga pinag-aralan. So, nandun na lang tayo sa point na sasabihin na lang natin sa mga sarili natin na yung pinag-aralan natin, nandyan lang yan, hindi naman mawawala yan. O yung sinasabi ng mga matatanda na yung pinag-aralan, hindi mananakaw yan ng kahit sino pa man. Yun nga lang, kung pag-uusapan yung pinag-aralan, talaga namang sayang dahil nga pinagkahirapan niya ng ating mga magulang para mapatapos nila tayo. Tapos at the end, hindi rin natin magagamit. So makikipagsabayan din tayo dito sa abroad katulad ng trabaho ng karamihang mga OFW dito sa ibang bansa. Pero ganun talaga yung buhay. Wala tayong magagawa doon dahil sa sistema ng bansa na meron tayo. So mas pinipili na lang natin na umalis at magtrabaho sa ibang bansa. Kaya ang pinakamaganda dyan, huwag mong sayangin yung mga panahon mo dito sa abroad. Gamitin mo sa tama yung mga oras mo, magtrabaho ka, mag-ipon ka, hanggang umabot sa punto na kaya mo na na umuwi ng Pilipinas at malay mo makapagtayo ka ng mga negosyo at doon magamit mo yung pinag-aralan mo. Siguro naman hindi naman lahat tumatanda dito sa abroad. Meron din naman siguro mga OFW na pinagpapala dito sa abroad na sa maiksing panahon nagagawa nilang makapag-ipon at makapag-build ng kanilang mga pagkakakitaan sa Pilipinas. Kaya ayan, kung isa ka sa mga makakapanood ng video na to at isa ka lang baguhan na OFW, ang maipapayo ko lang sa'yo, gamitin mo ng tama yung mga panahon mo dito sa abroad, mag-ipon ka at magplano ka sa buhay. Yun, mag-build ka ng negosyo mo, kung may napag-aralan ka, ibase mo dun sa napag-aralan mo yung itatayo mong negosyo. Huwag nyo na kaming gagayahin na nagtagal dito sa abroad na hindi namin nagawa yung mga bagay na dapat sana ginawa namin. At kahit para papaano, magamit mo pa rin yung pinag-aralan mo. Kahit na medyo natenga ka o medyo nagtagal, ang importante doon sa uli, nagamit mo pa rin yung pinag-aralan mo. At ayan mga boss, hanggang dito na lang uli yung vlog natin. At doon sa mga sumusuporta sa atin, maraming maraming salamat mga boss. Dumadami na tayo ng mga lehitimong willing mapagod dito sa abroad. At doon sa mga hindi pa naman nakaka-follow sa atin, mga boss, subukan nyong mag-follow sa amin dahil dito sa amin, sa bawat paggising at pagbangon nyo sa umaga, papasok ng trabaho, mai-inspired kayo na sipagin dahil dito makikita nyo yung realidad ng abroad. At syempre, isang advice pa rin para sa inyo mga boss, kung may pagkakataon na makakatulong kayo doon sa mga kapatid nating OFW, lalong-lalo na doon sa mga nag-uumpisa dito sa abroad, tulungan nyo mga boss, huwag kayong magdalawang isip dahil walang magtutulungan dito kundi tayong mga magkakapatid na OFW.
Like, follow, share.